Total package na kung titignan itong si Catriona Gray dahil bukod sa maganda, matalino at very talented pa. Bukod sa maganda rin ang kanyang ugali at marami pa siyang natutulungang tao, ay masasabi mo na ngang wala ka nang hihilingin pa sa isang Catriona Gray when it comes sa relationship at love. Pero bakit mukhang hindi yata siya sinuswerte sa pag-ibig? Ating alamin. Marami tuloy mga lalaki ang nagmamahal at humahanga sa isang Catriona Gray. Pero ang tanong ng karamihan, dahil sa kanyang kagandahan, kasikatan at total package na ang Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray, bakit hindi yata siya sinuswerte sa pag-ibig? Una niyang minahal si Clint Bondad, pero sa kasagsagan ng kanyang pagkapanalo bilang Miss Universe twenty eighteen ay may bulong-bulungan na hiwalay na nga daw ang dalawa. Until mismong si Catriona na ang umamin na wala na nga sila ni Clint Bondad. May controversy noon na parang lumalabas na kaya hiniwalayan ni Catriona itong si Clint ay dahil pinapapili ito kung pagsali ba ng Miss Universe o siya. Pero dininay naman ito ni Catriona at ni Clint. Matatandaan na nanood pa nga si Clint Bondad sa Miss Universe sa Thailand. Pero dininay niya rin na wala na sila ni Catriona. Until si Catriona na mismo ang nagsabi na wala na sila ng aktor. Until mamit niya nga na kaibigan niya rin na naging sila walang iba kundi si Sam Milby. Ito ang pinalit ni Catriona kay Clint na dumating pa nga sa puntong nagkasagutan sa social media itong si Sam at si Clint. At may mga parinig pa nga si Clint tungkol kay Sam na parang pinapalabas niya na bisexual nga itong si Sam. Marami ding fans ang nagtanggol kay Sam na sinasabing bitter nga itong si Clint dahil hindi niya na makuha ang pagmamahal ni Catriona, kaya nag-iingay sa social media. Samantalang ang ating Miss Universe that time ay very busy sa kanyang adhikain sa kanyang reign as Miss Universe twenty eighteen. Until mismong si Sam Milby na ang umamin at nagpost sa kanyang I G account na sila na nga ni Catriona Gray.
Sa pag-amin ni Sam sa kanyang social media accounts ay dumagsa ang mga bumati sa dalawa, mapa-showbiz, fans at mga kaibigan ay bumati sa dalawa ng congratulations. Kaya naman laking tuwa ng mga fans ni Catriona nang magkaroon na sila ng engagement ni Sam Milby na pinost pa nga nila sa social media accounts na nakalagay na soon, Missus Milby. Kaya naman maraming bumati sa dalawa, especially ang mga fans ni Catriona dahil finally natagpuan na nga ni Miss Universe twenty eighteen ang kanyang magiging forever. Pero ang forever na hinahangad ng mga fans ay unti-unting naglaho. Maraming spekulasyon noon na hiwalay na nga daw itong si Sam at Catriona, pero walang kumpirmasyon sa dalawa. Until makita pa nga si Catriona at Sam na magkasama sa isang event. Kaya naman nagkaroon ng pag-asa na baka maaayos pa nila ang kanilang hindi pagkakaunawaan at humantong pa rin sa kasalan. Unfortunately, nito lamang May nine ay nakita sa Instagram account ni Catriona Gray na binura niya na lahat ng photos ni Sam Milby, especially ang kanilang engagement na photos kung saan nakalagay na Mister and Missus Milby. Kaya naman ang mga fans, pati mga reporters ay nagsasabing talagang ang hiwalay na sila at tinuldukan na nila ang kanilang relasyon. Tulad din ni Bea at Dominic ay wala ng engagement at wala ng kasalang magaganap dahil hiwalay na sila sa totoong buhay. Anong masasabi nyo? Sa tingin nyo ba ay nakakalungkot dahil hiwalay na sila or may mas deserving pa kay Catriona Gray na lalaki sa buhay niya? Please comment down. Ang maganda nga lamang sa relasyon ni Sam at Catriona ay walang masyadong controversy at walang masyadong mga lumalabas na balita kung ano mismo ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Kaya support na lang tayo sa dalawa. Until next update, bye!